Ako po si Jordan, 29 years old. Sa edad kong to, masasabi kong napakapusok ko. Nakakahiyang sabihin ito sa inyo. Pero ito naman kasi yung totoo. Ayokong magpanggap dahil alam kong wala naman akong mapapala kung magkukunwari akong napaka santo. At dahil nga sa pagiging mapusok ko, nakagawa ko ng hindi maganda. At para malinaw sa inyong lahat, uumpisahan ko na pong magsalaysay. Jordan, tumawag si Mama. Tinatanong niya kung ano daw ang plano natin. Alam niya kasing next month na ako manganganak. Unang anak natin to. Kaya nag-aalala siya sa aming mag-ina. Wala tayong kaalam-alam pagdating sa pag-aasikaso sa bata. At ganoon din sa akin. Ilang beses na siyang tumawag. Medyo nagagalit na nga eh. Dahil hindi ko man lang sabihin sa kanya ang plano natin. Ang sabi ng asawa ko. Mara, sa katunayan, iniisip ko na rin yan eh. Ano kaya ang mas maganda? Si Mama ang pupunta dito sa bahay? Or tayo na lang ang pupunta dun? Pag dun tayo tumira, maraming trabahong pwedeng gawin dun. Pag dito naman, gaya ng dati, once a month lang akong makakauwi, ang sagot ko. Jordan, malapit na akong manganak. Hindi ba pwedeng kumuha ng leave para maalagaan mo ako? Maselan ang pagbubuntis ko. Kaya naisip kong si Mama na lang ang pupunta dito para makapasyal naman siya, ang turan niya. Kung pupunta dito si Mama, okay lang naman pag hindi na ako kumuha ng leave. Siya na lang ang mag-alaga sa'yo. Sayang naman kasi yung araw eh. Buti sana kung bayaran nila ang leave ko. Hindi naman. Pasensya ka na ha, kung hindi kita maalagaan, ang turan ko.
Okay lang yun. Wala naman akong magagawa eh. Sige, tatawagan ko na si mama. At sasabihin kong siya na lang ang pupunta dito. Ang sagot naman niya. Sige, ikaw ang bahala. O, paano yan? Aalis na ako ha. Di bale. Alam ni boss na malapit ka ng manganak. Kaya hindi muna ako makapag-OT. Uuwi din ako sa tamang oras, ang sambit ko. Isa akong mason at kahit papano, sapat naman yung kinikita ko sa amin. May kalayuan ang site, kaya hindi ako nakakauwi noon. Pero nung nalaman ni boss na malapit ng manganak ang asawa ko, nilipat niya ako sa ibang site. Medyo malapit na yon sa bahay namin. Kung matutuloy ang biyenan ko, malamang sa malamang babalik na ako sa dating site. At yun na nga, pagkatapos ang pag-uusap namin ng asawa ko, pumunta na ako sa aking trabaho. Naging abala ko sa araw na yon. Pagsapit ng hapon, gaya ng sinabi ko sa misis ko, hindi na ako nag-OT. Agad na akong umuwi. At habang papalapit ako sa aming bahay, napansin ko ang mga damit na nakasampay sa terrace. Nakaramdam ako ng inis dahil sinabi ko na sa misis kong huwag niyang pakialaman yung mga labahan. Mara! Mara! Sinong may sabi sa'yong maglalaba ka? Di ba ang sabi ko sa'yo, ako na ang gagawa nito. Paano kung madulas ka dun? Baka mamaya, ano pang mangyari sa inyo ng anak natin? Mara, nasan ka? Ang tigas talaga ng ulo mo. Ang galit na sabi ko. Habang nakatingin ako sa mga labahan, nung hindi ko inaasahan na lumapit ang aking biyenan. Jordan, huwag ka nang magalit. Ako ang naglaba ng mga yan. Tumawag kasi ang asawa mo kaninang umaga. Kaya agad na akong pumunta dito. Ang sambit ng ina ng asawa ko. Oh, ma, nandito ka na pala. Pasensya na po ha sa mga nasabi ko. Iniisip ko lang naman kasi ang kalagayan ng mag-ina ko. Ah, siya nga pala, ma, nasaan po si Mara? Ang wika ko. Huwag kang humingi ng pasensya dahil naintindihan kita. Maswerte nga yung anak ko eh, dahil ganyan pala ang trato mo sa kanya. Salamat ha.
Nasa loob ng banyo si Mara. Sige na, halika. Pasok ka, Jordan, ang turan nito. Pumasok na nga kami at sakto naman nun na lumabas na si Mara mula sa loob ng banyo. Jordan, nandito ka na pala, ang sambit ni Mara. Oo, halos kakarating ko lang din. Nandito na pala si Mama. Akala ko, ikaw ang naglaba. Si Mama naman pala, ang sabi ko. Ah, ganun ba? Timing na timing ang pagdating mo ah. Nakaluto na si Mama. Pasensya ka na kung hindi ko na nasabi sa'yo. Expired na kasi yung load ko eh. Pasensya na ha, ang sagot niya. Ayos lang yun. Saglit lang ha. Magbibihis lang ako, ang wika ko. Alam nyo, kayong dalawa, nakakatuwa kayo. At lalo ka na, Jordan. Ganito pala kayo. Salamat ha, dahil hindi mo pinapabayaan ang anak ko. Hindi siya nagkamali sa'yo. At sana huwag kang magbago. Ang wika ng aking biyenan. Ma, mabait naman talaga tong asawa ko eh. Buti na nga lang eh. Hindi ako pumayag sa sinasabi niyo sa akin noon. Kung pumayag akong makipag-asawa sa anak ng kumare mo, baka hindi ganito ang buhay ko ngayon. Ma, ang sagot ni Mara at lumapit pa siya sa akin. Os, talaga? May nirereto pala sila sa'yo noon. Hindi ko yata alam yan ah. At bakit naman hindi ka pumayag? Ang wika ko. Jordan, huwag mo nang isipin yun. Matagal na yun eh. Huwag ka nang magtampo. Ayaw ko sa nirereto nila dahil hindi ko siya mahal. At dahil ikaw ang mahal ko, ang sagot ni Mara. So, dapat na ba akong matuwa? Dahil ako ang pinili mo? Bakit mo naman nilihim sa akin? At siguro nga, yan yung dahilan kung bakit ka nagmamadaling magpakasal na noon. Nang dahil sa pagmamadali mo, nakansel ang flight ko sana. Ang alam ko naman nun, gustong gusto mo talagang makipag-asawa sa akin. Ang hindi ko alam, meron palang dahilan kung bakit ka nagmamadaling makipag-asawa. Ang nagtatampong sabi ko.
Jordan, huwag mo na kasing isipin ang mga yon. Teka, ako lang ba yung ganito? Ikaw din naman eh. May babaeng habol ng habol din sa'yo noon, ang turan niya. Hay naku mga anak, tama na yan. Baka mamaya, saan pa hahantong ang pag-uusap ninyo na yan? Sige na Jordan, magbihis ka na. Lalamig na yung mga pagkain, kanina pa naghihintay. Ang turan ng biyenan ko. Gusto ko pang sumagot noon, pero ayaw ko ring maging bastos sa harapan ng ina ng asawa ko. Kaya naman, agad na akong nagtungo sa kwarto. Nagpalit muna ako ng damit. Pagkatapos noon, sabay-sabay na kaming kumain. At sa pamamalagi ng biyenan ko sa bahay namin, gumaan yung pakiramdam ko. Wala na kasi akong trabahong iniisip. At yung pag-aalala sa asawa ko ay nabawasan na rin. Lalo na at malapit na siyang manganak. Noon, hindi man lang ako makalabas para gumimik. Pero, nung kasama na namin si biyenan, para akong nakalabas sa kulungan. Nakakalabas na rin ako para makijamming sa mga tropa ko. At madalas ko nang kakampi ang biyenan ko. Sa lahat ng mga kalokohan ko, naintindihan niya ako. Naintindihan niya ang kalagayan ko. Alam niyang istrikta ang asawa ko. Pabor sa akin ang ginagawa ng kanyang ina. Pagkalipas ng 2 buwan, nagpaalam na ako sa misis ko. Mara, ngayon na nanganak ka na. Babalik na ako sa site ha. Di bale, nandito pa naman si mama. Once a month lang yung pag-uwi ko, ang sabi ko. Sige, Jordan, huwag kang mag-alala. Naintindihan kita. Salamat ha, dahil iniisip mo yung kapakanan natin, ang sabi niya. Huwag kang magpasalamat. Obligasyon ko to bilang lalaki. Sana pagbalik ko, Mara, ibigay mo din ang obligasyon mo sa akin ha, bilang asawa mo. Tamang-tama, 3 months na kayo ni baby pagbalik ko. Pwede na, Mara. Ang sabi kasi nila, 3 months daw bago muling, alam mo na, ang sagot ko, sabay kindat sa misis ko.
Pilyo ka ha? Kung ano-ano yung mga sinasabi mo dyan. Baka mamaya, marinig ka pa ni mama. Oo na, sige na. Naku, ikaw ah, ang wika niya. Hoy, kayong dalawa, kanina pa ako dito ah. Narinig ko ang mga sinasabi ninyo. Huwag kang magmadali, Jordan. Hayaan mong maghilom ang sugat bago ka sumabak sa rambulan. Sige na, pwede ka nang umalis. Kanina pa naghihintay yung mga kasama mo. Ako nang bahala dito. Ang sambit ng ina ng asawa ko. Pasensya na po ma, nandyan ka pala. Hindi naman po siguro masama yung mga sinabi ko eh. Asawa ko naman po si Mara. Sige po ma, Mara, aalis na ako ha. Kayo nang bahala dito, ang sambit ko. Humalik muna ako sa mag-ina bago ako umalis. Medyo nakaramdam ako ng hiya dahil narinig ng biyanan ko ang mga sinabi ko sa asawa ko. Siguro naman eh, naintindihan niya ako dahil dumaan din sa sitwasyon namin ng asawa ko ngayon. Sa loob ng isang buwan na, hindi ako nakauwi. Para akong naninibagong malayo sa asawa ko. Nasanay na naman kasi akong kasama ko siya lagi, lalo na paggabi. Nahirapan akong makatulog dahil bago kami matulog ng asawa ko noon, naglalaro pa kami. Yun na kasi ang sleeping pills naming dalawa. Kahit nga buntis siya noon eh, nagagawa pa namin. Kahit gaano pa kahirap ang sitwasyon ko sa barracks, hindi ko naisipang makipagrelasyon sa iba. Mahal ko ang asawa ko at nakahanda akong magtiis. Basta, huwag lang akong magkasala. Ang ginagawa ko na lang pag dumadalaw yung init, ako na lang, kahit papano, nakakaraos naman. Pero hindi masyadong success. Iba pa rin kasi pag babae ang kasama mo. Bago ako umuwi noon, pinaghandaan ko ito ng husto. Dahil sa wakas, makakasagupa ko na ang asawa ko. Araw ng Sabado, ganado akong magtrabaho dahil uuwi ako sa pamilya ko. Isang linggo din yung pahinga namin.
Yung halos maghapon na nakabilad ako sa araw. Hindi ko man lang nararamdaman yung pagod. Ganun na din ang init ng panahon. Ang iniisip ko na lang noon, yung asawa ko. Ini-imagine ko na kasi yung gagawin niya sa akin. Pakiramdam ko, parang magnobyo pa lang kami. Pagsapit ng hapon, ito na yung pinakahihintay ko. Pagdating ko sa bahay, agad kong niyakap ang mag-ina ko. Habang mahigpit ang pagkakayakap ko sa kanila, agad kong napansin ang biyenan kong nakatayo sa di kalayuan sa mag-ina ko. Napakaganda niya. Nagpareband na siya ng buhok. Nakasuot ng maiksing short at sando lang. Na tila ba isa itong teenager. Napansin niyang nakatingin ako sa kanya. Ngumiti lang siya at tumalikod na, papasok sa kanyang kwarto. Ang ganda ng buhok ni biyenan. Sa edad niyang 52, hindi man lang tugma sa katawan at edad niya. At yung labis na pagkamangha ko sa biyenan ko, hindi ko na pinahalata sa asawa ko. Ayaw ko kasing magduda siya. Mara, namiss ko kayo. Lalo ka na. Ano, pwede na ba? Ang tanong ko. Jordan, pwede ba? Magpahinga ka muna. Ikaw naman, kakarating mo lang. Yan agad ang iniisip mo. Ang masungit na sambit ni Mara. Sa sinabi niyang yun, kahit katiting, hindi ko man lang naramdamang sabik din siya sa akin. Pasensya na. Sige, aayusin ko lang yung mga gamit ko, ang sambit ko. Yung nararamdaman ko sa asawa ko, hindi ko na lang yon sinabi sa kanya. Nagtatampo ako. Pero ang iniisip ko na lang noon, siguro pagod lang siya. Hinayaan ko muna si Mara. Pagsapit ng gabi, kinalabit ko na siya. Nung makita kong mahimbing na ang tulog ng bata. Mara, please, baka pwede na, ang pakiusap ko. Jordan, tumigil ka nga dyan. Ang likot mo. Baka mamaya, magising pa yung anak natin. Ang galit na sagot niya.
Bakit ka ba ganyan? Ha, Mara? Napaka-unfair mo naman. Kasi, alam ko yung mga obligasyon ko sa inyo ng bata. Bakit ikaw, hindi mo alam yung obligasyon mo sa akin bilang asawa mo? Bakit? May lalaki ka na ba? Mula nung bumalik ako sa site, ganyan ka na. Isang buwan lang akong nawala. Isang buwan lang, Mara. Nakahanap ka na agad ng kapalit ko. Ganyan na ba kadali ang lahat sa'yo? Ang turan ko. Jordan, para sabihin ko sa'yo ha, yung mga ginagawa mo sa akin ng anak mo, obligasyon mo talaga naman yun eh. Yun naman talaga dapat ang dapat mong ginagawa eh. Dahil ikaw ang padre de pamilya. Bakit ngayon nanunumbat ka na? Hindi ka lang mapagbigyan? Ganyan ka na? Makabintang ka na may lalaki? Wagas? Bakit? Sa tingin mo ba, madali ang ginagawa ko? Hindi madaling maging ina, Jordan. At mas lalong hindi biro ang mga anak. Kung hindi mo ako kayang intindihin, malaya ka. Malaya kang maghanap ng iba. Ang dami mong alam eh. Ang wika ni Mara. Sa sinabi ni Mara, nasaktan ako ng sobra. At pakiramdam ko, gusto ko siyang saktan. Lumabas na lang ako mula sa kwarto para makaiwas sa pwede kong gawin sa kanya. Galit na galit akong lumabas sa kwarto. Nagtungo ako sa tindahan at bumili ako ng alak at pulutan. May bakanteng kwarto sa bahay namin. Doon na ako pumwesto. Sa kagustuhan kong hindi makahalata ang biyenan kong nag-away kami ng asawa ko. Hanggat maaari, ayaw ko siyang makahalata. Nakakahiya kasi, lalo na at ang pinag-aawayan namin ay tungkol sa init ng laman. Medyo nararamdaman ko na ang init ng katawan ko dahil sa alak. Nag-e-enjoy ako noon habang nakikinig ng music. Maya-maya pa ay biglang bumukas ang pintuan. Oh, Jordan, anong ginagawa mo? Ba't ka lumabas sa kwarto? Isang buwan din na hindi mo nakasama ang mag-ina mo. Bakit? Hindi man lang ba sila na-miss? Ang tanong ni Biyenan. Ma, Ayaw kong pag-usapan yan. Hayaan niyo muna ako dito. Gusto ko lang pong uminom, ang sagot ko. Hahayaan? Hindi pwede, ang wika naman niya. Pumasok na siya at nilakpan niya ang pinto. Bakit, ma? Masama ba yung hinihiling ko sa asawa ko? Sabik lang ako sa kanya. Pero, bakit siya nagalit? Ang malungkot na turan ko. Hayaan mo na. Intindihin mo na lang sana. Alam ko ang nangyayari ngayon. Narinig ko kasi lahat eh. Alam mo, maswerte ang asawa mo dahil loyal ka sa kanya. Samantalang ako nun, alam mo ba ang ginagawa ng ama niya? Hayon, halos hindi na mabilang ang mga babae niya. Nagpapakasarap siya sa buhay. Samantalang ako, nagpapakahirap noon. Habang nagsasalita si Biyenan, ramdam ko ang sobrang hinanakit niya. At sunod-sunod na rin ang tagay niya. Ma, tama na. Baka masobrahan mo yung alak, ang sabi ko. Okay lang ako, ang wika nito. Lumapit siya sa akin at hinawakan niya ang hita ko. Bahagyang pinisil niya ito. Ma, anong ginagawa mo? Ang tanong ko sa kanya. Alam kong matindi ang pangangailangan mo. Kaya, hayaan mong ako na ang magbibigay nun sa'yo. Total, binabalewala ka naman ng asawa mo. Yun kung papayag ka lang naman, ang wika niya. Sabay lapirot sa ilong ko. Dahil sa ginagawa ng biyenan ko, unti-unti na akong nagliliyab. At nang dahil sa matinding pangailangan ko, bumigay na ako. At pinatulan ko na ang ina ng asawa ko. Tumanggi ang asawa ko nung kinalabit ko siya. Kaya si biyenan ang nagbigay ng kailangan ko. Siya yung nagtanggal sa init ng katawan ko. Nangyari nga ang hindi inaasahan sa pagitan namin ng aking biyenan. Sa loob mismo ng bakanteng kwarto na yon. Pagkatapos nun, lumabas na si biyenan. At ako naman, natulog na ako doon. Kinaumagahan, pumasok si Mara at ginising niya ako.
Jordan? Jordan! Gising na! Ano ba? Jordan! Nakita mo ba si Mama? Ang tanong niya. Ha? Bakit mo tinatanong sa akin yan? Kita mo naman, no? Hindi pa ako lumalabas ng kwarto, di ba? Ang sagot ko. Eh, malay ko. Baka kasi nakausap mo siya kagabi. Ang turan niya. Ha? Bakit? Ano bang nangyari? Ang gulat na aking tanong na medyo kinakabahan ako. Wala kasi yung mga gamit niya. Tinatawagan ko yung cellphone niya. Wala naman, hindi ko makontak. Ang nag-aalalang sambit nito. O siya, sige na. Magbihis na kayo ng anak mo. At pupunta tayo sa bahay niyo ngayon na. Ang wika ko naman. Agad na kaming nagbihis at pumunta kami sa bahay ng biyenan ko. Nadatnan namin ang ina ng asawa ko. Pero bigla siyang nanlamig. Hindi na kami nagtagal noon. Dahil parang galit siya na hindi namin maintindihan. Jordan, bakit kaya ganun si Mama? Ang tanong ng asawa ko nung nakabalik na kami sa bahay namin. Ewan ko, nandun tayo kanina. Ba't hindi mo siya tinanong? Ang sagot ko naman sa kanya. Paano ba ako makikipag-usap sa kanya? Pag ganun naman siya. Nakita mo naman siguro yung ugali niya, di ba? Hayaan mo na. Huwag na nating isipin. Ang mahalaga, alam na nating nasa bahay na siya. Jordan, sorry ha. Dahil hindi kita pinagbigyan. Pasensya na. Ayaw ko kasing may masabi si Mama. Kasi ayaw niyang masundan agad-agad ang anak natin, ang wika ni Mara. Sa sinabi niya ngayon, muli kong naalala ang pagkakasalang nagawa namin ng biyenan ko. Sa katunayan, kakaiba pala pag makatikim ka ng ibang putahe. Kahit mahilig ako, naging stick to one lang ako. Naging tapat ako sa asawa ko nung hindi pa dumating ang biyenan ko. Kung tutuusin, may kasalanan din kasi ang asawa ko eh. Parang tinulak niya akong gumawa ng hindi maganda. Pero nandyan na yan. Hindi ko na masasabing loyal ako sa asawa ko dahil natukso ako sa mismong ina niya.
Sa ngayon, okay na kami ng asawa ko. Yung minsan na nagkamali ako, hindi ko na muling inulit pa. Ayaw ko nang muling magkasala dahil palaging nakaabang ang karma. Yung biyenan ko naman, hindi na siya pumupunta sa bahay namin. Kami yung pupunta sa bahay nila. Ramdam kong maingat siya at ramdam kong umiiwas na siya. Naging pabor naman sa akin yung ginagawa niya dahil ayaw niyang makalata yung anak niya. Pareho kasi kaming malilintikan pag nagkataon. Kaya todo ingat kami ngayon. Dito ko na po winawakasan ang istorya ng buhay ko. Lubos na nagpapasalamat, Jordan.